Okay, nandito ako sa may Makati ngayon, mga tol, sa Ayala Malls Circuit, Makati. Ayan, medyo malayo na to sa akin pero napadayo ako dito. Ayan, umuulan-ulan pa, tol, oh. Bale may sale event kasi dito or may exhibit kasi dito at exhibitor dito yung D' Kicks Avenue at ilang brand ng D' Kicks Avenue, mga tol. So i-check natin yan ngayon. Tara, samahan niyo ako dito sa loob. Bali nasa second floor to, mga tol, nasa ibabaw ng Jollibee at saka ng BPI. Isa sa mga exhibitor dito ang D' Kicks Avenue at ilan sa mga brands na hawak ng D' Kicks Avenue. Maraming exhibitor dito, mga tol, mga luggages, iba pang mga sapatos brands at kung ano-ano pa, no, na hindi ko na rin naman i-cover kasi doon lang tayo kay D' Kicks Avenue magko-cover, mga tol. Tol, bale late upload to, no, last day ng sale ngayon kaya makakahabol pa kayo mabuong hapon hanggang close ng buong mall. So check natin yung mga makikita natin dito sa exhibit.
Okay. So mga tol, nandito na ako sa mismong event. Tapos may mga iba pang naka-exhibit dito aside dito sa D' Kicks Avenue. Akala ko exclusive D' Kicks Avenue lang to, mga tol. Banda doon may mga luggages pa doon, oh. Oh. Unahin ko na tong mga to since nandito na to sa harap, mga tol. Meron tayo ditong Rider brand, yung flaps, slides nandito, no. Nagkakahalaga to ngayon ng 699 from original price of 13 ano yun, 1395 pesos. Ayan, marami kayong options dito. Mga colorways available. So again, 699 yung mga slides nila. Yung mga tsinelas lang kagaya nito, oh, 699 din pala, mga tol, no? Halos parehas lang. O, yun nga, yung mga Ipanema men's dito. Oh, 599 yung panglalaking flip-flops ng Ipanema, no? Yan, may ilan-ilan din kayong colorway options or designs options. Okay, meron din tayo dito tig 350. Ito nga, yung mga clogs na to, ang cute oh. Oh, check nyo yan, mga tol, oh. May mga Santa Claus, snowflakes attachments or accessories. Tapos ito, mga bakal na to, hindi na to rubber, oh. Ang galing, no? 350 lang yung mga yan. Tapos ito, siguro ganun din, no? Yung mga footwear for women. Sige, check natin. Oh, 350. Ano to? Porto. Kaya pala mura yan kasi yung murang brand ng D' Kicks, mga tol. O, dito sa D' Kicks Events, yung brand ng Porto. Ayan, may clogs din si Porto. Ayan, 300 naman yan. Ayan, yung mga pang kids, yung pinakamura dito sa line-up, no? 200 pesos. Ayan, cute nito. Ang cute, mga tol, oh. Oh. Oh, 200 pesos lang yan, tol. Oh, ito ang cute din, oh. So ito pa may black din. Ayan, ang gaganda. Ang cute mga tol. Ito ang cute, oh. Spider-Man. Ay, ito. Ito yung para kay Kobe ko. Ayan, mga tol. Ayan, pareho kasi kaming fan ni Spider-Man, no? Na-influensyan ko yung anak ko eh, kay Spider-Man. Kaya yun, naglulundag sa bahay, nagsasabit-sabit.
Okay, mabilisan din. Ipanema Women's nandito, assorted colorways o iba't ibang designs and colorways. And 599 naman daw yung price niyan, no? Kapresyo ng mga panlalaki kanina. Ayan, mga 599. Ayan, no? Tama, puro 599, no? Alam ko mahal itong mga to, eh. Magkano nga original price ito? 795. Pero depende sa designs yun mga tol. Oh, ito, may Brazil pa dito. Ayan, 599 lang din yan mga tol. Ito, ang ganda nito. Oh, 599 lang din yan. Dating 1795 pala, sorry. 1795 original price mga tol. Ayan, oo. So ito pa, mga women's footwear. Oh, check natin to mga tol. Oh. 699 from original price of 1,999. Oh, Grenda. Ito pala yung Grenda, no? Ah, okay. Ibang brand na pala to, no? Hindi pala to Ipanema. Sorry po, ah. Oh, 1795 original price pero nasa 699 or 599 na lang din sila. Ito, Ipanema Kids. Magkano to? Oh, 350. Ipanema Kids, oh, 350. Mga pang chikiting ninyo dyan, no? Sa mga little princess ninyo. Oh. Oh, may 350 dito na mga 4-2 footwear for women. Ito, nakita na natin to, yung mga parang jelly shoes o jelly shoes talaga. Tapos ito, wala to doon kanina sa mga displays na yun eh. So ito, nandito. Oh, 300 pesos. Oh, 300 pesos. Ang ganda naman ito. Oh, mga pangregalo, no? Pasok na pasok yung style, oh. Kung baka may mga kakilala ko yung pwedeng pagregaluhan o gusto nyo pagregaluhan na papasok o palagay nyo mahilig sa mga ganong designs ng mga footwear for women's. Oh. Uy, syempre, nandito rin yung Palladium mga tol. Ayun, oh. Oh, yung mga boots ng Palladium nandito rin. Oh, ito may low cut silang Palladium. Ang ganda nito, oh. Ang ganda mga tol. Oh. Magkano kaya ito? 6,320, dating 7,900. Oh, medyo maliit lang yung less nito, no? 5,440, dating 6,800. Oh, itong black na boots na to magkano? 6,240, dating 7,800 naman to. 4,960, dating 6,200. Oh. Ganda, oh. Grabe yung presyo nito. Dating 10,200 or 10,200, ngayon 8,160 mga tol. Pero check nyo naman kasi yung materials niya, no? Premium leather. Ayan, sa mga hindi familiar ng Palladium, talagang mahal tong brand na to. Ano, nagandahan ako dito. Black yung ano niya, patch niya o yung branding niya. Ang ganda, oh. Ang price nito ngayon is 4,880, dating 6,100 mga tol. Silipin naman natin yung mga ilan-ilang hush puppies dito. Oh, ito for women's, oh. Kano na lang to, oh. 3,120, dating 5,200. Ito black leather shoes ng women's, oh. Oh.
3,120, dating 5,200. Hush Puppies men's. Ito, 3,250. Dating 6,500 bro. Oh, baka naghanap ka ng leather shoes, marami rin pala silang sale dito. Oh, meron din brown syempre. Oh, 3,480, dating 5,800. Oh, ang ganda oh. Ano kaya itong wingtip? Check natin. Oh, 3,720 na lang oh, dating 6,200. Ang ganda oh. K-Swiss, syempre, hindi naman mawawala ang K-Swiss. Nasa listahan yan ngayon eh. Oh, 2,100 pesos lang oh, naka 50 off, dating 4,200. Oh, yung katabi niya, ito malaking size to. Ano size to? 12, 2,600, dating 5,200 pesos. Ito maganda rin to eh oh. Minimalist lang oh. So magkano to ngayon? 2,300 na lang, dating 4,600 oh, naka 50% off din. Ito wala to dun sa D' Kicks Makati eh. Ganda oh, naka-leather yung branding niya, patch dito sa likod and dito sa tang. So ito naka 2,600 na lang siya ngayon, dating 5,200. Ayun oh, K-Swiss. Forma din talaga ng K-Swiss mga tol. And then mura na lang oh, 2,600 na lang din, dating 5,200. Green and white. 2,100 na lang yan tol. From 4,200, naka less 50% off. O ito 2,100 din oh, dating 4,200 pesos. So medyo familiar na sa atin tong design na to ng Army Green. O 2,100 lang din yan, dating 4,200. Kaya to. 2,800 from original price of 5,600 pesos. So ito Hush Puppies naman tol oh. Ang gaano, boots ng Hush Puppies, ang cute mga tol oh. Oh, baka trip mo to tol. Oh, naka-sale na to, 3,720 na lang, dating 6,200 pesos. Ang gaan nyo. 3,720, dating 6,200. Oh, ito pa, isa pang magaan na klase ng boots ng Hush Puppies. And new back upper leather yan mga tol. May black colorway din pala yung green na yun mga tol. Ito, siguro same price lang naman, no? Nakatanggal lang siguro yung ano na ito, tag price nito, natanggal lang siguro. O merong slip on si Hush Puppies dito mga tol, oh. As in slip on talaga. O, mura na lang, oh, 2,850 from 5,700 pesos. O, 3,900, dating 6,500. Ito, ang ganda rin to sa mga tamad na tamad magsintas na mahilig sa leather shoes, ano. Women's footwear brand is Scholl, 600 pesos na lang, dating 3,200 pesos. Grabe, ganyan lang ba talaga presyohan yan? O, 600 pesos na lang talaga mga footwear ng women's, ang leather na to.
Eh, ito, parang Outland and Birkenstock. Oh, mura nga lang to, 1.1. Dating ano yan, 3,600 pesos. O, 1.1 lang. O, ito, 900 pesos na lang. Dating 4,900. Oh, nawala yung 4K. So, ayun mga tol. Umakyat muna ako dito sa taas para may top view tayo, no, kahit paano. Ayan. Ayan yung event mga tol, oh, exhibit na yan mga tol. Andun yung entrance, yun yung may arko na yun. And sa gilid lang niya yung section ng D' Kicks Avenue. Ayan. Ilan-ilan sa mga brands na napakita ko sa inyo kanina ay on sale hanggang 70% off on selected items, no? Ayan, nakikita nyo sa screen yung mga brands mga tol. Then, kanina kasi medyo nahirapan ako mag-vlog gawa ng nagsiset up na yung sa production dito, sa sound system nila. At medyo kukunti lang naman din yung mga merchandises kaya binilisan ko na lang din para baka kasi abutan ako ng music kanina. Nakala ko magtatagal din pala, nagte-testing lang sila ng sound system. Akala ko may program na kaya minadali ko lang o binilisan ko lang mga tol. Sulitin niyo yung chance na maka-avail dito at makapunta dito. Then abangan niyo mga susunod nating vlogs about D' Kicks Avenue upcoming sale events, no? So, kaya tutok lang sa channel, subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe. And yan, paki-follow na rin yung D' Kicks Avenue Facebook page, ganun din si Kobe QTV mga tol. So paano? Hanggang dito lang muna. Kita-kits sa mga susunod nating vlogs.